Ito. Di ba panuhot? Di ba panuhot ito?
Oo.
Iniilot ba ito pag panuhot?
Oo.
Wala ba ba din?
Yun. Alimango mga kabraso, lalaki. Nasa gitnang gitna oh. Nagbutas din siya pero ano lang, pahinga.
Yan, pansin nyo yung mga ano niya. Paikot-ikot pala siya dito. Lumubog muna dyan, hindi komportable. Ngayon lang to. Hindi ganyan kalalaki masyado yung bakas niyan kung may tubig pa talaga mga kabraso. Tsaka parang hindi ano na ganyan. Kalat. Yan, lumabas yan, wala nang tubig. Okay. Whew. Ayan oh. Magandang umaga mga kabraso. Ayan, 8:25 po ng umaga. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, medyo tumila na yung ulan ngayon mga kabraso. Kanina paambon-ambon lang. Ayan, basa rin tayo. Pero okay na. Parang sumisilip din yung araw. Pero maano pa rin, maulap ba? Bubulol tayo, umaga pa lang. Ayun, dito mga kabraso, nasa gilid tayo ng sapa oh. May inaano ko ditong mga pinagkainan. Mga bago lang at saka may paisa-isang bakas. Ayan oh, nagbutas dito. Pero hindi siguro tinuloy. Yan yung mga pinagkainan oh, papunta doon. Simula pa doon sa gitna mga kabraso. Dami ng pinagkainan na masyado siyang malikot. Nagbutas din dito. Pero mga luma na. Ay, daming bakas. Ayan oh, hinukay na putik mga kabraso. Kabundok. Pero walang anong butas. May mga bakas dito. Saan kaya yung... Dito ata sa gitna. <clears throat> Nagbutas din doon. Tignan muna natin to. Ay, ayan oh. Hindi rin tinuloy. Pero bago lang din. Ito pa. Laki.
Anak ng pating. Parang may butas dun sa gitna. Ay, alimango na yata siguro mga kabraso. Yun nga. Nasa pinaka ilalim. Ay, halos di makita. Yan.
Yun. Alimango mga kabraso, lalaki. Nasa gitnang gitna oh. Nagbutas din siya pero ano lang, pahingahan lang. Ay, here. Sure ball, mag-aano tayo nito. Nasa pinakagitna oh. Napakasukal.
Ay, thank you Lord. Ayun, oh. Linisan ko muna mga kabraso. Ito dito tong area na to. Mga ilan lang din. Gilid lang ng sapa, oh. Talagang ano yung tubig dahil sa baha. Nalinisan na. Yan siya. Oh. Galing. Ayos mga kabraso. Ay. Sana lang season na ito. Parang di pa ano yung sipit niya, ah. Kunin ko muna mga kabraso. Kuha na natin mga kabraso. Bumuka yung sugat ko. Nasabit dito sa pag ano natin. Dukot. Para siyang bulik. Di pa kasi malinisan yung daliri. Pero yung likod niya mga kabraso ay camouflage. Okay na rin. At saka season na rin siya. Bulik na siguro ito. Mamaya magkakaalaman. Nga.
Tali ko muna mga kabraso. Sana lang makadagdag pa tayo. Parang hindi pa ako kumbinsido dito sa nahuli natin. May nakita akong bakas doon sa taas. Malalaki. Medyo burado lang dahil sa ulan. Mga kabraso, may mga bakas dito. Hindi ko matiyak kung sa alimango. Pero ayan, parang sa ano ng sipit yan. Bago lang oh. Ito, bakas to ng alimango. Parang dito yung butas. Dito nga. Dito nga mga kabraso. Ay! Ito na siguro. Ito na nga mga kabraso.
Habang kumuha ko ng sanga, yung bakas pala ng alimango dito, dumiretso doon, lumabas. Ayan oh, yung dito galing, pumunta dito, pumunta muna doon. Andito yung bakas oh. Yan. Ngayon lang siya lumabas oh. Wala nang tubig nang lumabas siya. Ganyan yung likha. Diyan ako kumuha ng, yan dito. Diyan ako kumuha ng sanga. Pagkabalik ko dito, nang tinagpas ko dito yung ano natin, kalawit, nakita ko to. Tinignan ko oh, bagong bago. Pumasok, tapos dyan lumubog sa gitna. Yan. Andun mga kabraso sa likod.
Ayan oh. Ay, paikot-ikot pala siya dito. Napakalaking alimango mga kabraso. Wow. At saka napaka-season. Ayan siya oh. Ay, thank you, thank you Lord. Sobrang laki. Ay, nako. Ayos mga kabraso. Hinala ko ay baka dalawa. May tinatamaan tayo dun. Parang hindi naman gaano kasolid yung tunog niya. Kasi kung solid na solid yun, bato yan. Baka may babae ito. Tignan lang natin mamaya. Pero ito, itali muna natin to. Blessings mga kabraso. Ayan oh, pansin nyo yung mga ano niya. Paikot-ikot pala siya dito. Lumubog muna dyan, hindi komportable. Ngayon lang to. Hindi ganyan kalalaki masyado yung bakas niyan kung may tubig pa talaga mga kabraso. Tsaka parang hindi ano na ganyan. Kalat. Yan, lumabas yan, wala nang tubig. Okay. Whew. Ayan oh. Sure ball. Mahigit 1 kilo ito. Napaka-season. Tali natin mga kabraso. Sana lang makadagdag pa. Ano na rin yung mga pinagkainan niya dito. Ang bagungon. Napakalalim nga mga kabraso. Hindi pala yun yung tinamaan ko. Bato pala sa gilid. Padiretso pala dun talaga. <clears throat> Yan oh, kadiretsuhan. May daanan pala. Diretso sa ilalim. Dito lang yung entrance niya. Sa dami na pala ng ano dito, bakas oh. Matagal na pala to dito. Napakagandang paglatagan ng trap. Talagang para sa atin mga kabraso. Bigay talaga. Hindi man kayang kunin. Hindi kayang kunin ng sungkit. Pag ganun yung butas niya. Tapos bigay lang talaga. Hindi tayo gaan pinahirapan. Walang kahirap-hirap.
Pumupunta rin dito. Pumunta rin dito. Mga bakas, may butas din doon. Dami niyang kublihan dito sa area na to. Na tayo mga kabraso. Yan. Diyan lang tayo galing. Doon, papunta doon. Dito malapit lang na spot na pinupuntahan natin. Kasi yung daanan dito rin mismo sa likod ng bahay namin papunta dito. Yan, sapa yan dyan sa gilid. Yung labasan natin kapag dumadayo. Ito naman dito sa mga gilid. Marami ding bakawan dito. Naglinis muna tayo dito sa ano, sapa. Ayan. Tsaka kumuha na rin ako ng kawayan na maliliit. Yan yung mga hindi lumalaki na ano, pero <laughs> matatanda. Pang ano, lalagay natin dun sa bangka natin na bago. Patutuyuin muna. Ayan. Salamat at sumikat na yung araw mga kabraso. Kinubirang ko yung kagabi ng ano, nilagyan ko ng ano kasi inuulanan. Baka lumubo-lubo yung plywood na hindi pa napipinturahan. Sana lang tuloy-tuloy hanggang maghapon para makapag ano tayo. Kahit mamaya, epoxy muna. Kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso. Ganap pa rin ako ng niyog, panggata. May puso ako ng saging doon kahapon. Nung naghunting ako kahapon. Yun, hindi ko pa na-upload kasi nawala yung signal natin sa wifi. Kumusta? Andito na tayo sa bahay. Ayan, timbang na po natin yung huli natin. Bali, ito po yung bali, kahapon. Ayan po, yung pulahan na malaki. Bali, dalawa din yung huli natin kahapon. Isang medyo ano, ito ata. Oo, ito nga. Yan silang dalawa. <laughs> Dalawa yung huli. Yung isa nasa ilalim yan. Yung una. Ito naman yung nadali natin ngayon, yung talagang bigay. Lumabas lamang. Sa totoo lang ay hindi natin kayang kunin yun. May istorya sa batong yun mga kabraso. Hindi kwentong barbero, talagang taga rito sa amin. Diyan mismo sa katabing bahay. Pero yung bahay nila ngayon ay ayun na, yung Malacanang, napakalaki. Yun daw, nag-aano din siya ng medyo bata-bata pa. Yun, may laman yung alimango na yun, yung butas. Ipinasok daw yung ulo. Nung kinukuha niya yung laman. Nung babalik na, hindi na daw may matanggal yung ulo dun sa butas, sa bato. Yung kinikwento yung palagi dito sa ano, bayan.
Hindi umabot ng 1 kilo. Ang bangis naman, isang guhit pa mga kabraso, oh. Ba, hindi ako makapaniwala ah.
Diri tipo.
Kiluhin to. Ha? Ay. Yun. Bitin pa rin yan. Eh, pagpalagay natin yan sa ano. Oh. Abot naman siya kaso ano pa rin yan pagdating doon. Ewan ko lang kung saan mas magaling na timbangan, kung doon o dito. Yan kasi walang kaano-ano yan. Yan yung isa na yan, yung nasa ilalim niya ay 1 1/4 yan ang timbang. Ito naman yung una, maliit mga kabraso. Sa kala ko bulik na maliit sana lang. Ay, bitin din to sa kalahati. Bitin nga mga kabraso. Napaka-season din. Ayan. Ay, thank you Lord. Ayan ay makakapagbenta na tayo. Kay hindi ko muna maasikaso to. Ngayong umaraw na, sana bukas tuloy-tuloy yung araw. Patuyuin muna natin ngayon. Bukas magtatrabaho na tayo. Kaya ibibenta ko to ngayon.
Ah, damo na yun.
<laughs> Ano,
Ah, damo.
nakatubo.
Ulo, ulo.
Iidot pag kinarok-ilikid.
Paso. Hindi makalingkod. Pero di ato aircon.
Aircon.
May makimukukuha ba nito?
<laughs>
Paso. Oh. Oh, paso. Di ba panuot? Di ba panuot wala?
Oo.
Iniilot pa ito pag panuot?
Oo.
Wala pa din.